Na-promote na naman yung kalbo sa mataas na posisyon with dalawang gwapong assistant for today's video. Kapit lang na mahigpit, napalaban na sa trabaho, napalaban pa sa Englishan, buhay barko, let's go! Sobrang dali lang pala ng trabaho natin ngayon dito sa barko, guys. Baka nga hindi pa ako pagpawisan, sa madaling salita, buwis buhay. Sheesh! Ganun talaga, weather-weather lang yan. Ako yung napiling alay, kaya suotin na natin yung magliligtas sa aking buhay. Omsim! Yan pala yung tinatawag na safety harness, mga mamshi, para pag nahulog ka sa pag-ibig, hindi ka basta-basta mafo-fall. Oh, shit! Ito pala yung isa sa mga bagong karakter natin sa Kalbong Seaman TV Production, si Yorit Hadukit.
Ayan yung mga assistant natin, guys. Boson Edward. Saka si Yorit.
Aba, nagpapalakas pa ng loob. Huy, kalbo, baba na dyan. Shush! Hindi naman ganun kataas yan, guys, saka hindi naman ako nalulula. Mas natatakot pa nga ako pag hindi siya nagpaparamdam. Oh, she!
To heaven.
The way to the sea. Ocean.
Dahan-dahan lang, guys, slowly but surely, marami pa akong gustong kaining bacon. Alright! Hawak ng maigi, Kalbong Seaman TV, huwag kang bibitaw, marami pa tayong bibigyan ng chocolate. Omsim! Ganito talaga yung buhay ng mga marino, guys, mapupunta ka minsan sa mga delikadong pagkakataon. Pero anong gagawin? Siyempre, kakayanin para sa pamilya. Let's go! Sa bagay, kung mahulog ako dito, panigurado magte-trending, pero cannot be, I'm still editing. Sheesh!
Nandito pala tayo, guys. <laughs> Sa ilalim ng barko. Ayan, oh. Ayan yung gagawin natin, guys, oh. Ilalim ng barko. Oh, ayan, nandito tayo sa ilalim ng barko. Ayan. Para makita nyo yung itsura natin. Guys, oh. Dito. Minsan ano rin yung buhay natin eh. Mandaragat. Tingnan nyo. Face to face.
Kailangan ko lang pala weldingin tong bakal na to, guys, para hindi sumabit yung malalaking kable.
Okay. Change? Yeah. Hey.
Ganun lang kadali, guys, mga assistant, pwede na tayo magligpit. Aba, mga masunurin, tulungan na rin natin.
Guys, ito yung mga assistant natin.
Ang dami ko ng gutom, guys, pero ang dami pang liligpitin. Sheesh!